Ayaw paawat sa blessing na natatanggap niya si Kim Chiu dahil may panibago na naman itong endorsement. Siguradong nakapagdagdag ito sa kanyang credential bilang sought-after product ambassadress at nagbulsa sa kanya ng malaki na namang talent fee. Ang nakakaloka nga lang sa bagong endorsement na ito ni Kim ay ang paghilera niya kay Anne Curtis na isa rin sa endorser ng isang biskwit o biscuit. Pumantay na nga si Kim sa tinaguriang Diyosa na si Ann na makikita mismo sa I G post ni Kim na kuha sa kanilang pictorial at commercial shoot. Sa umpisa hindi mapapansin si Ann dahil sa unang bahagi ng video post si Kim muna ang nakasalang. Pero sa ilang segundo lang makikita na si Ann nakasama pala sa project, ganun din sina Darren Espanto at Jhong Hilario. Lumalabas na kinabog ni na Kim, Darren at Jhong ang iba nilang mga co-host sa It's Showtime dahil sa project na ito. Lalo na si Ann madalang na lang kung lumabas sa programa dahil mas gusto nitong makabonding palagi ang kanyang pamilya, ang asawang si Erwan at nag-iisang anak na si Dahlia. Ano ang sa inyo sa balitang ito?